Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unang-una mga kapatid ay pinupuri natin ang Allah subhanahu wa ta'ala na tanging Panginoon at Diyos ng sanlibutan. Naway ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganon din sa kanyang mga kasamahan at sa kanyang mga pamilya at sa lahat ng mga taong tumahak ng kanyang landas hanggang sa huling araw. Mga mahal naming mga mag-aaral, ngayon po inshallah ay mag-umpisa tayo ng pagtalakay sa pag-aaral natin sa wikang Arabi. At tayo po ngayon ay ang binigay na module sa atin ay ang Ad-Dars al-Ashir, na kung saan ito po yung ikasampung aralin, na kung saan ito po yung module na pinag-aaralan dito sa Islamic Center ng Badi'a. Alhamdulillah. At ngayon po, inshallah, bago tayo mag-umpisa dito ay nais kong ipakilala sa inyo yung sa wikang Arabi ay meron po tayong tinatawag na aksamul kalima. Ito po yung mga uri ng salita. Okay? Yung mga uri ng salita sa wikang Arabi. So, bawat estudyante po ay nararapat lamang na malaman niya kung ano ba yung mga uri ng kalima o salita. Ang ibig pong sabihin ng kalima ay salita. So sa wikang Arabi, mayroon po tayong tatlong kalima o tinatawag nating tatlong salita. So kilalanin po natin sila. So ito po yung tinatawag na aksamul kalima. Okay? Aksamul kalima, ang ibig sabihin ay ang mga uri ng salita. So meron po tayong tatlong salita. Ito po yung tatlong salita sa wikang Arabi. Tinatawag pong ism. Ito po yung una. Tapos fi'il. Okay? Tapos harf. So, ano bang ibig sabihin ng ism? At ano bang ibig sabihin ng fi'il? At ano bang ibig sabihin ng harf? Okay? Para po sa kaalaman ng lahat, ang ibig pong sabihin, unang-una yung ism, bigyan natin ng meaning. Sabi dito, kullu kalimatin tadullu ala ismin. Okay?
Kullu kalimatin tadullu ala ismi insan. Okay? Lahat ng salita na ito ay tumutukoy sa pangalan ng tao, insan, katulad ng Muhammad. So yung Muhammad po ay, siya po ay matatawag na ism. Okay? Kasi po siya ay pangalan. Okay? Tapos, ismi hayawan. Ibig sabihin ng hayawan ay hayop, katulad ng asad o tinatawag nating leon. Okay? Na hayop. So ang asad ay maituturing na ism kasi nga siya ay pangalan. Pangalan ng hayop. Ngayon, pangatlo, bilad. Ibig sabihin ng bilad, yung lugar. Okay? Lugar. Katulad ng halimbawa niya, Al-Imarat. Okay? Al-Imarat, Emirates, ang ibig sabihin. So, ang Emirates ay, ito po ay matatawag na ism kasi nga po ito ay pangalan ng lugar. Okay? O ismi jamad, ibig sabihin ng ismi jamad, ito yung mga bagay na walang buhay. Okay? Bagay na maituturing natin na walang buhay na tinatawag. Katulad ng tawila, okay? Katulad ng table, o kaya yung upuan ay may tatawag ding pangalan kasi nga siya ay yung tinatawag nating kursi. Okay? Yung halimbawa din ay kursi. Ang kursi ay, ang ibig sabihin ng kursi ay upuan. So ito ay kabilang din sa mga jamad, walang buhay, kaya matatawag siyang isim o kaya pangalan, kasi nga ito ay pangalan na walang buhay. Ngayon, dito, nabat. Ang ibig sabihin ng nabat, yung mga halaman, okay? O kaya mga puno. Kaya ang halimbawa niya dito ay shajara. Shajara, ang ibig sabihin ng shajara ay puno. So yung shajara ay ism na maituturing kasi nga siya ay pangalan, okay, ng halaman. Okay? Siya ay pangalan ng halaman. So lagi niyo pong tatandaan na ito po ay ism kung ito ay pangalan, tumutukoy sa pangalan, pangalan ng tao, okay? Yun yung una. Pangalan ng hayop, pangalan ng lugar, pangalan ng mga bagay na walang buhay, katulad ng mga bato, yan. Yan ay maituturing din na ism. At nabat, mga halaman. So yun po yung limang halimbawa nito. Okay?
Yun po yung ism. Okay, malinaw po yun mga kapatid. Ang fi'l mga kapatid, ito yung tinatawag na verb. Okay, sa English, ito yung mga action, okay, na mga pangyayari. Okay? So, kaya nga ang mga action na pangyayari, ang ibig sabihin nito, yung fi'l, ang ibig sabihin ng fi'l, kullu kalimatin tadullu ala hadath fi zamanin muayyan. Lahat ng salita na ito ay tumutukoy sa pangyayari sa panahon na partikular. Okay? Sa panahon na partikular. So lahat ng salita na ito ay tumutukoy sa partikular na panahon o oras, ito ay matatawag na fi'l. So yung halimbawa nito, meron siyang tatlong, sa katunayan meron siyang tatlong uri. Itong fi'l, meron siyang tatlong uri. Ano yung tatlong uri ng fi'l? Ito ay meron siyang madi. Ang ibig sabihin ng madi, ito yung natapos ng nangyari. Okay? Okay? Yung nakaraan ng nangyari. Ito yung tinatawag na madi, yung past na tinatawag. Okay? Ito yung tinatawag na madi. Ibig sabihin yung nangyari na, yung past. Yung halimbawa niya, akala. Okay? Akala, ibig sabihin kumain siya. Okay? Ang ibig sabihin ng akala, kumain siya. So, ibig sabihin ito ay tapos na na nangyari. Okay? Yun ang ibig sabihin ng akala. Kumain na siya. So, natapos ng mangyari. Ngayon, meron tayong tinatawag na mudari'. Ito, yung pangalawa. Ang ibig sabihin ng mudari' ay ito yung mangyayari pa lang o kaya present na nangyayari. Okay? Mangyayari pa lang o kaya present na mangyayari. So, yun po yung tinatawag na mudari'. Ang halimbawa na ya'kul. Ibig sabihin, kung sinabi natin na ya'kulu Muhammadun, ibig sabihin si Muhammad ay kasalukuyang kumakain. Okay, ibig sabihin kasalukuyan pa lang siyang kumakain. Okay? So ito yung tinatawag nating present, no? Ya'kulu Muhammadun, si Muhammad ay kasalukuyan siyang kumakain. Okay? Yun po yung mudari. At meron tayong tinatawag na amar. Ang ibig sabihin ng amar, ito yung pang-utos. Okay? Ito yung pang-utos. Katulad na lamang kapag sinabi mong kul. Okay? Kul ya Muhammad.
O Muhammad, kumain ka. O kaya, kul ya Khalid, halimbawa, o Khalid, kumain ka. So, ibig sabihin, inutusan mo yung tao na gumawa ng action na ito na iyong tinutukoy. Okay? So, ito po yung ibig sabihin ng fi'l. So, lagi niyong tatandaan ng fi'l, ito yung mga salita na lahat ng mga salita na tumutukoy sa pangyayari na partikular, ito man ay nangyari na, past, o kaya present, okay? Okay? O kaya ito yung amr na tinatawag, yung pang-utos. So, yun po yung tinatawag na fi'l. Ngayon, yun po yung pangalawa. Ngayon, meron po tayong tinatawag na harf. Ano po yung ibig sabihin ng harf? Okay? Ang ibig sabihin ng harf, kullu kalimatin laysa laha ma'nan illa idha atat fi jumla. Okay? Lahat ng salita na wala itong kahulugan maliban na lamang kapag ito ay nailagay sa pangungusap. Sa isang pangungusap. Okay? So, lagi niyong tatandaan yun. Yung harf ay hindi po ito magkakaroon ng kahulugan. Hindi po natin ito mauunawaan kung anong ibig sabihin niya maliban na lamang kapag ito ay naipasok sa isang pangungusap. Fi jumla. Okay? Halimbawa, yung fi. Okay? Yung fi, mga kapatid, ay kalimitan po na binabanggit ito, yung fi, kapag meron kang tinutukoy sa loob ng isang lugar. Okay? Halimbawa, kapag sinabi mong fil maktab. Okay? Fil maktabi talibun. Sa loob ng center, okay, ay mayroong estudyante. Fil maktabi talibun. Sa loob ng center ay mayroong estudyante. O kaya fil ghurfati talibun. Sa loob ng room ay mayroong estudyante. So yun po yung ibig sabihin ng fi. Ganon din yung an. Okay? Ang an naman, kapag ginamit natin ito sa wikang Arabe, halimbawa, akhbartu anhu, ibig sabihin, ikwininto ko ang tungkol sa kanya. Okay? Ikwininto ko ang tungkol sa kanya. So, yun po yung ibig sabihin ng an dito. Ibig sabihin, parang ang isa sa mga meaning niya, okay, na ikaw ay nangungusap o nagsasalaysay ukol sa kanya. Kaya nga dito nyo malalaman kapag dito ninyo maririnig palagi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an, okay?
An Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. So makikita niyo an yung binabanggit dito kasi yung an ukol ito sa pagsasalaysay. Okay? O kaya ito yung aw, ang ibig sabihin din niya, aw ay ang isa pa sa mga halimbawa niya yung aw. Okay? Yung aw kasi kung mayroong pagpipilian na bagay, pwede mong banggitin yung aw. O ang katumbas nito. Muhammadun, halimbawa, Khalidun aw Khalidun aw Zainab. Okay? Si Khalid o si Zainab. So yun yung katumbas ng aw dito ay o. O, o sa wikang Tagalog. Si Muhammad o si Zainab. Halimbawa, Khalidun aw Zainab. Si Khalid o si Zainab. Okay? So yun po yung ibig sabihin ng aw. O kaya inna. In. Okay? O kaya in. O kaya inna. Meron po tayong tinatawag na in at saka inna. Okay? Yung ibig pong sabihin ng inna, kapag ito po ay ginagamit kapag meron kang tinutukoy na bagay na gusto mong diinan na yun talaga ang tunay niyang kalagayan. Halimbawa, sabihin mo si tunay na si Muhammad ay estudyante. Okay? Tunay na si Muhammad ay estudyante. O kaya tunay na si Khalid ay estudyante. So ang babanggitin mo, inna, okay? Inna, okay? Inna Muhammadun, okay? Inna Muhammadun taliban. Okay? Inna Muhammadun taliban. O kaya inna Khalidun taliban. Tunay na si Muhammad ay estudyante o kaya tunay na si Khalid ay estudyante. So ito po yung mga tinatawag nating aqsamul kalima. So naway ito po ay naging malinaw sa inyo mga kapatid. Ulitin natin yung aqsamul kalima, mga uri ng salita, meron po tayong tinatawag na ism. Okay? Kapag ito ay tumutukoy sa mga pangalan ng tao, hayop, bagay, okay? Kaya lugar, kaya halaman, puno. Fi'il naman ay kapag ito ay tumutukoy sa pangyayari. Ito man ay nangyari na o kaya mangyayari pa lamang o kaya kasalukuyang nangyayari o kaya ito yung tinatawag nating pang-utos. O kaya harf, lahat ng salita na walang meaning.
Maliban na lang kapag ito ay naipasok sa loob ng jumla o kaya pangungusap. So yun po yung aqsamul kalam. Inshallah mga kapatid, ito yung mga napag-aralan natin ngayon. At inshallah sa susunod na pag-aaral natin ay dadako tayo doon sa aralin natin na kung saan ito po yung aralin natin. Inshallah pakita natin. Okay? So yun po yung pambungad. Okay? Para inshallah magkaroon po kayo ng ideya kung ano ba yung mga salita sa wikang Arabi. Mayroon palang tinatawag natin pangalan, mayroong tinatawag nating yung actions o verb na tinatawag, mayroon palang harf o kaya yung tinatawag na mga walang mga meaning maliban na kapag ito ay naipasok sa tinatawag nating pangungusap. Okay? So inshallah, hayaan po ninyo na dito inshallah ay babasahin po natin yung Ad-Dars al-Ashir inshallah. Babasahin ko po. Ito po yung conversation sa pagitan ni Hamid at saka Muhammad. Sa pagitan ni Hamid at saka Muhammad. So, banggitin natin inshallah, tapos kunin natin ng kaunti kung ano ba yung mga ism dito, fi'il o kaya amr. Okay? Ay, fi'il o kaya harf. Okay? So, dito, para inshallah mapag-iba-iba natin kung ano ba yung pangalan dito, ism, fi'il, yung verb, at yung harf. Okay? Yung harf na tinatawag. Okay, makilala natin sila inshallah dito sa Dars al-Ashir sa Aralin 10 natin inshallah. So banggitin natin. Sabi ni Hamid, man anta? Ibig sabihin, sino ka? Okay? So yung man, mga kapatid, ito ay tinatawag nating yung man dito ay siya ay kabilang sa harf. Okay? Kabilang siya sa harf. Tapos anta, ito po yung anta, kabilang ito sa isim. Okay? Sino ka? Si Muhammad ay nagsabi, ana talibun bil jami'ah. Ako ay estudyante ng university. Okay? Yun ang sagot ni Muhammad. Ngayon, si Hamid ay nagtanong ulit, anta talibun jadid? Ikaw ba ay estudyanteng bago? Si Muhammad ay nagsabi, naam, oo. Ako, ana talibun jadid. Ako ay estudyanteng bago. Si Hamid ay nagtanong ulit, sabi niya, min aina anta? Saan ka nanggaling? Okay? Saan ka nanggaling?
Okay? Sabi ni Muhammad, ana minal Hind. Ana minal Hind. Okay? So dito mapapansin nyo, kunin natin ng kaunti yung mga pangmabilisan, inshallah. Yung Hind dito, kabilang siya sa isim. Okay? Kabilang po siya sa isim kasi nga pangalan ng lugar. Pangalan ng lugar. Ito yung sa India. Okay? Ang ibig sabihin, Al-Hindu, ito ay lugar na tinatawag nating India. Okay? Ana minal Hind. Ako ay taga India. Okay? Tapos si Hamid nagtanong ulit, sabi niya, masmuka, ano ang pangalan mo? Okay? Masmuka, ano ang pangalan mo? Si Muhammad ay nagsabi, Ismi Muhammad. Ismi Muhammad. Okay? So dito yung Muhammad ay siya ay pangalan kasi nga siya ay pangalan ng tao. Tapos si Hamid ay nagsabi ulit, sabi niya, Waman hadal fata alladhi ma'aka? At sino naman yang lalaking bata na kasama mo? Okay? At sino naman yung lalaking bata na kasama mo? Sabi ni Muhammad, huwa zamili, siya ay aking classmate. Okay? Huwa zamili, siya ay aking classmate. Sabi ni Hamid, ahuwa aidan minal Hind? At siya ba ay ganun din, taga India? Okay, sabi ni Muhammad, la, hindi. Huwa minal Yaban. Sabi ni Muhammad, hindi, siya ay galing sa Japan. Yaban. Ang ibig sabihin ng Yaban, sa wikang Arabi, ito ay Japan. Okay, siya ay galing sa Japan. Sabi ni Hamid, masmuhu, ano yung kanyang pangalan? Ibig sabihin, tinatanong niya kung ano yung pangalan ng kasama niya. Sabi ni Muhammad, ismuhu Hamza. Ang pangalan niya ay Hamza. So yung Hamza, mga kapatid, ito ay kabilang din sa isim kasi nga siya ay pangalan ng tao. Ngayon si Hamid nagsabi siya, malugatuka ya Muhammad? Ano ba yung lingwahe mo, o Muhammad? Ano ang lingwahe mo, o Muhammad? Okay? Si Muhammad nagsabi, lugati al-Urdiya. Ang aking lingwahe ay Urdu. Ang Urdiya, sa wikang Arabi, ito ay lingwahe ng Urdu. Sabi ni Hamid, ahiya lugatun sahla? Ito ba ay lingwaheng magaan? Ibig sabihin, madali lang? Sabi ni Muhammad, naam. Oo. Hiya lugatun sahla. Ito ay lingwahe na magaan lang. Sabi ni Hamid, Wa Hamza ma lugatuhu. Si Hamza, yung kasama mo, ano yung kanyang lingwahe? Sabi ni Muhammad, lugatuhu al-Yabaniya. Ang kanyang lingwahe ay Japanese. Okay? Ang kanyang lingwahe ay Japanese language. Wa hiya lugatun sa'ba. At itong lingwahe na ito ay mahirap. Ibig sabihin, mahirap na pag-aralan. Okay? Ang lingwahe ng Japanese. Hamid, at sinabi ni Hamid, ayna abuka ya Muhammad? Tinanong ni Hamid si Muhammad, nasaan ang iyong magulang o Muhammad? Ibig sabihin yung iyong ama o Muhammad, nasaan ang iyong tatay o Muhammad? Sabi ni Muhammad, abi fil Kuwait. Ang aking magulang o ang aking tatay ay nasa Kuwait. Huwa tabibun shahir. Siya ay kilala na doktor. Ibig sabihin, kilala na doktor doon sa lugar ng Kuwait. Sabi ni Hamid, wa aina ummuka? At nasaan ang iyong magulang? Okay? At nasaan ang iyong magulang? Sabi ni Muhammad, hiya aidan fil Kuwait ma'abi. Siya rin ay nasa bansa ng Kuwait kasama ang aking tatay. Ang Al-Kuwait, mga kapatid, kabilang din ito sa ism kasi nga ito ay pangalan ng lugar. Okay? Hiya mudarrisatun hunak. Ibig sabihin, yung kanyang nanay ay teacher doon sa bansang Kuwait. Si Hamid nagsabi rin, adhahabta ilal Kuwait ya Muhammad? Si Muhammad ay nagsabi, naam, dahabtu. Oo, pumunta ako. So, pumunta ako doon sa lugar ng Kuwait. Hamid wa zamiluka ayna abuhu? So, tinanong ni Hamid kung yung classmate niya, ibig sabihin yung kasama niya, nasaan ang kanyang tatay. So, tinanong ni Hamid si Muhammad kung yung classmate niya na kasama niya, nasaan ang kanyang tatay. Sabi ni Muhammad, abuhu fil Yaban. Ang kanyang magulang ay nasa Japan. Huwa tajirun kabir. Siya ay isang kilalang businessman doon sa lugar ng Japan.
Si Hamid, alaka akhun ya Muhammad? Nagtanong ulit si Hamid kay Muhammad, sabi niya, meron ka bang kapatid o Muhammad? Sabi ni Muhammad, naam, oo. Li akhun wahidun. Mayroon akong kapatid na isa. Ismuhu Usama, ang kanyang pangalan ay Usama. Wa huwa ma'i huna fil Madinah. At siya ay aking kasama dito sa Madina al-Munawwara. So sa Madina Munawwara kasama niya doon si ang kanyang kapatid na si Usama. Tapos sabi niya, wali ukhtun wahidatun ismuha Zainab. At ganun din, meron akong kapatid na babae na nag-iisa, ang kanyang pangalan ay ismuha Zainab. Okay? Ismuha Zainab. So itong Usama, kabilang din siya sa ism kasi nga siya ay pangalan ng tao. Okay? Ganun din dito sa Zainab, ism din siya kasi kabilang siya sa pangalan ng tao. Wahiya fil Iraq. Okay? At siya ay nasa Iraq. Yung kapatid niyang babae ay nasa Iraq daw. So yung Iraq ay kabilang din sa ism kasi nga siya ay pangalan ng, ito ay pangalan ng lugar. Ma'a zawjiha. So ibig sabihin, ang kanyang kapatid na babae ay nasa Iraq kasama ang asawa nito. Wa zawjuha muhandis. At ang kanyang asawa doon ay isang muhandis o engineer. So sabi ni Hamid, a'indaka sayyaratun ya akhi? So tinanong niya ulit si Muhammad, meron ka bang sasakyan o aking kapatid? Sabi ni Muhammad, la. Okay? Yung sayyara mga kapatid, dito, balikan natin. Yung sayyara, kabilang siya sa ism kasi bakit? Yung sayyara ay kabilang sa mga bagay na walang buhay, di ba? So jamad siya. So kaya ang sayyara kabilang din siya sa ism o pangalan na tinatawag. Tapos si Muhammad nagsabi siya, la ma indi sayyaratun, wala akong sasakyan. Indi daraja, pero mayroon akong motor. Okay? Hamzatun indahu sayyara. Ngunit si Hamza na kasama niya, sabi ni Muhammad, ay mayroon siyang sayyara, mayroon siyang sasakyan. So, ang itong mga halimbawa nito, yung mga sayyara, yung mga pangalan, yung Kuwait, okay? Yung halimbawa, yung Zainab, yung Usama, ito po yung mga halimbawa ng mga isim, mga kapatid, na napag-aralan natin kanina, inshallah. So, inshallah, makilala natin ito ng paunti-unti, yung mga tatlong uri na ito, inshallah, ng Tatlong uri ng kalima o mga salita ng wikang Arabe. Inshallah, paunti-unti. Kaya nga, ang mga binanggit natin dito, kung ano ba yung mga, ang binanggit natin dito, yung ilan sa mga tinatawag nating ism, yung unang part lang ng mga uri ng salita sa wikang Arabic. Para inshallah hindi matabunan yung mga kaalaman na nalaman ninyo ngayon, hindi natin paghalo-haluin. Okay, inshallah. At ganun din, inshallah, magsimula tayo sa aking paningin. Magsimula tayo, inshallah, sa ism. Okay? Kasi ito yung karamihan na nagagamit natin. Okay? Yung ism. At ito yung mas marami sa wikang Arabi, yung ism na tinatawag. Okay? Kaya dito, mga kapatid, inshallah, binigyan natin ng linaw kung ano ba yung conversation na ito ni Hamid at saka ni Muhammad, inshallah. At binigyan natin ng kung ano ba yung mga ism dito, yung mga ilan sa mga ism dito. So hindi naman lahat nabanggit natin. Kumuha lang tayo ng mga madadali para inshallah hindi kayo mabigla at yung kaalaman ay mas inshallah kakapit sa inyo, inshallah. So jazakumullahu khairan, mga kapatid, sa inyong pakikinig at inshallah naway ito ay maging kapakipakinabang sa inyo dito sa mundo, lalong-lalo na sa kabilang buhay. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.